Hi guys! Good morning! Ayan, good morning sa lahat, sa tanan. Mga viewers ko dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Musta mong tanan? Musta mong tanan? Ayan, si Curly Girl in Mindanao, naa naman diri pod. Ayan. Gikan ko naligo, guys, karon gutom na ko, guys. Ayan. Ako ni diretso diri sa kusina kay magluto ko og sabaw baboy, bukog sa baboy. Ayan. Dalian natin, guys, kasi tulog yung baby ko, ang papa niya nagbabantay. Ayan, matahimik. Ayan. Tingnan niyo anong gagawin ko, guys. Ayan. Yun na, nagpakulo ako ng tubig na, guys. Ayan. Ilaga ko lang ang bukog sa baboy. <laughs> Ayan, guys. Ito, nilagyan ko ng pepper. Ayan, black pepper. Bukog na siya, guys. Bukog sa baboy. Lami kay ihigop og sabaw. Basta nag-breastfeeding mom ka. Lami kay ihigop og sabaw jud. Di ko ganahan anang nagpatutoy kog bata nga mala akong food. Ayan. Ayan, magdali ta, guys, kay maabsan ta, mamata ang baby. Magtutoy na pod, wa pa toy kaon. Kagutom na ra ba. Ayan guys, basta mga mama ta, unahon na to atong baby oy. Maulahi gyud ni ato ang pagka akong atong kaon permi. Kay inig mata, dalon ang baby, lakaw-lakaw sa gawas, paghuman, pauli, ligo. Ligon ang baby, pakanon, patulugon, gani kay na iyang papa wala ni ulig Australia. Naa pa. So, ako maupay pagtulog niya, maupay akong pagligo, shower ko, human. Mag-shower ko diri sa kusina, guys, magluto ko og sabaw. Muna magdali, dali. Magdali ko. Ad-aron nako ang cabbage, guys. Cabbage, butangan po nako og patatas. And luya og onion og kaning unsa ni atsal. Na guys, magdali na ko, guys. <laughs> Basta mga mama ta ingon ani kita, guys. Kasi relate na, guys. Wala man tay yaya. Kay pobre man ta, wala tay ka-afford. Ayan. Anad kasi ko, guys. Kasi Batang province ako, probinsya ako naglaki, guys. Ayan. Tapos, ayan, guys. Sorry na po, guys, kasi ano, wala akong bra. It's okay. <laughs> Walang bra kasi mama na. Ayan, mga mamshi, ayan. Ayan ang technique natin. Basta mama na lagi, oy. Mura tag ag kilat ani, oy. Magdali, dali, dali, mura tag gigukod og iro. Hello, mga kamamshi, mga viewers nako nga mga nanay katulad ko. Ayan, tingnan niyo po palagi ang video ko. I-upload ko po palagi ang kaganapan ng buhay ko na naging isang mama, nag-iisa, walang yaya. <laughs> May yayo ako, kasama ko sa bahay yung partner ko, pero hindi ako masyadong ano kasi matanda na ang kasama ko, ang love-love one ko. Ayan, kaya hindi ako umasa sa kanya na mag-alaga na. Hoy, bukal na nga akong painit. Ayan, mga kamamshi. Ayan po. Bahala na kung sa'yo akong ibutang ani. Basta, masabaw siya. Okay. Ayan. Basta mga mama na, bahala na kung sa'yo panda, basta na isabaw. Teknik tayo. Okay. Okay, practical tayo, mga mama. Para hindi tayo mawalan ng gatas. Ayan po, guys, ayan. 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 Bye-bye muna, guys. Kasi ano, tatapusin ko lang itong ginagawa, niluluto ko, ha. Balikan lang, babalik lang ako mamaya. Continue ko ang mga video ko. Ayan. Ayan, guys, pagluto na. <laughs> Okay, bye-bye. Please subscribe to my channel. Goodbye. See you later, mga kalabs, mga kamamshi. Ayan, thank you. Thank you for watching. Bye.